Diyos pa rin bahala doon.
Kuha ba na?
Kung pa si Diyos pa rin.
YAH BLES Vlog number 7, at Calape Bohol. Intro, paandarin muna.
Ayun, update lang. Nandito kami sa Loboc River, sa floating restaurant. So, ayan, ang ganda, ang ganda ng lugar. Pakita natin sa kanila yung floating restaurant kami ngayon sa Loboc River. Mamaya, matatry siguro natin mamangka, no? Pero hindi pa sure. Dito kami kakain, pero maganda yung view eh. Performer. Dito na kami sa Loboc River Floating Restaurant. Pakita natin muna to. Ayan, yun yung tulay na dinaanan namin. Tapos yung floating restaurant. Ayan, dito tayo ngayon. Ingat na sa ano, tapakan. As you can see, tayo po. Hari ng tao eh. Praise God.
Oh my God! Diwata CK.
Oh.
Janji, ano yung kinukuha mo?
Ano ba tawag dito? Fish fillet.
Chicken fillet. Fish fillet. Pinilit.
Fillet yan. Anong tawag mo sa wallet? Malay?
Ano tawag mo sa buffet? Buket?
Buffet to, buffet.
Buket?
See?
<laughs> Ayan na naman. <laughs> Umabot na dito ah.
Kita natin. Kita natin. Siyempre, nakita nyo naman. Ito, kare-kare.
Duha ra bakante, duha, DJ.
Ay, hindi to kare-kare ata.
Gulay kare.
Gulay kare. Siyempre, hindi tayo pwedeng wala ng pipino.
Vegetables.
Yeah. 4. I need this.
Pork.
Yan. Bago, sige. Narinig naman ako, di ba? Bago umalis yung bangka, kailangan muna namin kumuha ng pagkain. Kaya nandito kami, kukuha na kami ng pagkain. Ayan, nag-stop by muna dito yung floating restaurant sa local tribe nila nandito ngayon.
Kanina pa ako banggit ng banggit ng Loboc River. Ang tawag pala, Laway River. So, yun. Dito pala kami sa Laway River. Tama.
Laway, Laway, Loboc.
Ah, Laway. Loboc River.
Laway, Loboc River.
Loboc River pa rin.
Laway, Loboc River.
Ayun. Ayan, pasok tayo ngayon dito. Punta natin yung mga local tribes. Pwede magpa-picture.
Nice.
Magkano na yung bill? Tara, dito tayo. Shout out mga pinagpala. Andito na kami sa loob ng, ano pangalan nito? Bawal pala mag-ingay.
Tarsier.
Oh, Tarsier Sanctuary.
Gano'n ba? Base sa information na sagap natin, dahil chismoso tayo, yung mga tarsier daw, every 2 years daw silang nanganganak. So, hindi sila gano'n kagaya ng unggoy na bira ng bira. So, yung mga tarsier every 2 years daw. At sa mga tarsier daw, mas konti yung mga babae kaysa sa lalaki. At reason, kaya maraming namamatay sa kanila kasi sila lagi pinupuntirya ng mga predators, gaya ng mga politics. Thank you.
Ayan, sino yung Tarsier na nasa likod mo?
Oh, tarsier.
<laughs>
Hindi naman ito mga hayop.
Ayan, mas kita.
Dito kami kumakain kami ngayon sa kape.
Live ba yan, live?
Then, live ka na? Footage Atanasio. Atanasio. Magandang gabi sa inyo.
Ano yan?
Hello.
Hello, hello.
So weird.
Hello. Joey na ah. Yung totoo.
Ang ganda dito guys. Nandito kami sa Calape. Tingnan nyo guys. Hi guys. Dito si Kuya Ian. Hi Kuya Ian. Alright, isang mapagpalang gabi sa lahat ng mga nanonood na pinagpala. Nandito kami sa H Resort Coral Cliff Hotel. So, ituturo namin kayo sa loob nitong room na binigay sa amin. Unang-una sa lahat, maraming maraming salamat sa sponsor namin na hotel, H Resort Coral Cliff Hotel. Maraming maraming salamat. So, dito tayo, simula tayo ng tour. Tignan natin tong CR niya. Sige, una ako. Tara. Yan. Pakita natin. Napakaganda. Sobrang linis, quality. Diba? Ito, tignan mo yung mga pindutan nila.
Ang galing! Ang galing!
Diba? Napaka sopistikado. Ito pa. Hindi ko alam anong tawag dito eh. Pero may ganyan sila. Yung shower dito, tignan mo. Yan. So, tapos ang ganda ng basin nila, oh. Tignan mo. Diba? Sosyalin, 5 star. Sige, labas tayo doon. Okay na okay. Maraming maraming salamat sa nag-sponsor sa amin ng hotel 5 star. So, secret compartment pa. Okay ito ah. Tingnan nga natin, baka may... Ay, hindi. Iba pala yun. <laughs> Kuryente pala yun. Tingnan natin. Tama naman yan. May robes. Di ba?
Sosyalin nga talaga. Dito tayo. Tingnan natin. Meron din ganito, syempre. Mga cabinet. Pakita pa natin yung nasa ilalim. Sige, room mo. Ayan. Hindi nawawala sa mga hotel yung ganito, yung safe. Pagka may iiwan kayong gamit na importante, pera, ganyan. Pwede nyong iwan muna dito. Tapos, refrigerator, pakita natin. Mabisang mabisa. Siyempre, kama. Mga kama. Tatlo kami dito. Napakalinis, di ba? Tignan natin kung anong mga nakalagay. Okay din, maganda tong hotel na to. Ito si John. Ano masasabi mo, pre? Sa mga nararanasan ng YAH BLES ngayon.
Malaki provision. Dati at backstage lang kami yung holding area namin. Ngayon, puro 5-star hotel. Kahapon, kanina, nag-check out kami sa Bohol Tropics. Ngayon, dito kami sa H Resort. Isa sa mga pinakamagandang resort dito sa Calape, Bohol.
Salamat sa kanila.
Thank you sa mga LGU.
Adjong.
Update ulit. So, dito na kami sa pangalawang hotel. Galing kasi kami dun sa San Miguel. So, iba yung hotel na yon. So, dito kami. Another 5-star hotel. Magpapahinga lang kami.
Kinabukasan.
Avengers! Assemble.
You ready? 5, 4, 3, 2, smile. Okay, one more. 1, 2, 3, smile.
Yan. Shout out sa mga pinagpala na nanonood. Nandito kami sa H Resort, The Coral Cliff. Ayan. So susubukan natin itong ano ba tawag dito? Kayak. <laughs> Pero ang gamit namin ngayon, surfboard. Magpipidal tayo. Ayan.
Dito kami sa bahay ni Attorney Julius Herrera, yung mayor po ng Calape. So ayan, dami namin pagkain. Sobrang bait nila. Mabait ng mga tao dito sa Calape. Kaya dalawin niyo minsan.
Eh, Gray, say hi.
Hi! Kain muna.
Pwede na!
Kaway, kaway! Kaway, kaway!
Sound check. Sound check. This is it. Big night. Let's go.
Ladies and gentlemen, ang pinakahihintay ng lahat.
Ayan.
Ladies and gentlemen, please help me welcome on stage the band from Manila.
Yes, nandito kami at nagsisimula na ang show ng Yahbles Band. Please support, guys.
It's the YAH BLES Band!
All right, here we go. Let's make some noise, Calape. All right. I am the beat. You know this song for us out here.
Hey, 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 say oh, oh, ho, ho, Ayan na! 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 Ako ay nalulula, hindi ko mapigilan sa kanya ako'y lubos na kumakana. Ang sabihin nila, ika'y pag-ibig, maging sino ka man, di na mababago ang pagmimili ko.
Oh, Diyos ko, come on! Ano ba naman ito? Tingin ka! That's right! Ano ba ako magkaya? Pinasa na lang ako. Leche pag-ibig ko. Oh, Diyos ko, ano ba naman ito? Tingin ka! That's right! Ano ba ako kaya? Pinasa na lang ako. Pag-ibig ko.